Good afternoon, mga kadantless, at 4:10 PM na po at tayo po ay tatakbo ng kailangan maka 15 kilometers po tayo kaya kailangan magmadali na po tayo. Mainit pa po sa labas pero pagdating na po ng mga 5 PM medyo madilim na kaya kailangan na nating laging magmadali dahil nga 7 o'clock ng gabi start ng simbang gabi po sa amin sa bayan ng Candelaria. Mga kadantes, pabalik na po tayo at nandito po tayo sa Lakeview Hotel. I'm now here in the Masinloc Municipal Hall at dito na po tayo sasakay ng bus para po pumunta sa bayan ng Candelaria at magsimba. Alas 7 po ang start ng simba. Maraming maraming po salamat sa muli niyong pagsama sa akin at huwag niyo po sana kalimutan na mag-subscribe, mag-like, mag-comment at mag-member ng aking channel. Maraming maraming po salamat. Mag-ingat ang lahat. Bumili po ako ng bibingka at mamaya maglalakad na lang po tayo. Hi mga kadauntless, at tayo po ay nakahabol sa mass ngayon at masaya naman po ako. Ngayon naman, maglalakad na lang po tayo at bumili po ako ng bibingka at mineral water para po habang naglalakad, kakain po tayo ng bibingka.